Ang pagtanda di natin maihinto, kaya sa Lipa tayo ay magtungo at balang araw aalalahanin natin lahat to. Kaya tara, pasyal tayo! Kahit gabi na at mga pagod sa trabaho ay di pa rin napigilan ng aming cravings na mamasyal. Kaya ito ang napag-usapan ay Lipa raw. Pero sa Padre Garcia sa Batangas kami dadaan. Siyempre, madaraanan din dyan ang Tiaong at San Antonio, Quezon. Ito rin pala ang celebration namin ng birthday ni Tito Christian. O diba, minsan hindi lang naman ang masasarap na handa at inuman ang makapagpapasaya sa birthday. Minsan mas kumpleto ang saya kapag sa birthday ay kasama mo ang iyong pamilya. O siya, o siya, masusubukan ngayon ang kanilang motor kung matitibay ba ito sa puyatan. At dahil papunta tayo sa Lipa, naalala ko na ang Lipa City ang unang sentro ng produksyon ng kape sa Pilipinas. Noong panahon ng mga Espanyol, dito unang itinanim ang mga puno ng kape na naging sikat bilang kapeng barako. Dahil sa kasikatan ng kape ng Lipa, umabot sa punto na tinawag ang lungsod na Coffee Capital of the Philippines at noong eighteen eighties, isa pa sa pinakamayamang bayan sa bansa. Sayang hindi kami magkakapeng barako ngayon at baka naman hindi kami makatulog pag-uwi. May mga trabaho pa bukas. O siya, ayan, nasa Padre Garcia na kami. Ito nga pala ang Cattle Trading Capital of the Philippines. Ibig sabihin, kilala ang lugar na ito bilang sentro ng bentahan ng baka sa buong bansa. Ito lang talaga ang masarap pag night ride. Minsan di mo na kailangang lumayo, sapat na yung tahimik na daan at preskong hangin. O siya, dire-diretso na ito at makakarating na tayo sa Lipa. Bukod sa lamig ng hangin, nararamdaman na rin namin ng gutom. Saan kaya masarap kumain? Bukod sa pagkain, iniisip din namin kung saan ba kami mamamasyal. Hindi naman pwedeng puro piga na lang kami ng gasolina. Maganda ay may mapupuntahan din kami. Marami kaming nakikitang mga kainan at mga pailaw, pero bigla kaming may naisip na puntahan. Kung ano yon, eto na, excited na kami. Let's go, go, go! At eto na nga, nakikita namin ito sa Facebook, mga magagandang pailaw at healing inner child na playground. Dito lang yan sa Fiesta World Mall sa Lipa. O siya, bilisan na natin at excited na tayo.
O siya, o siya, nandito na kami sa Fiesta Adventure Park. Ito yung nakikita namin sa Facebook at TikTok na malaking playground na maraming ilaw. Excited na kaming pumasok para bang magbabalik kami sa aming kabataan dito sa lugar na ito. Sa harap pa lang ay napakaliwanag na. Sigurado kung kasama namin ang mga chikiting ay katakot-takot na habol ang gagawin namin sa kanila. Kung kami nga ay na-excite, sila pa kayang mga bata. O siya, picture na para meron ng pang-post. Tingnan mo naman si Tito Joel, oh, may pagdungaw pa doon sa fountain. Sulit na sulit nga pala ang entrance fee nila, three hundred fifty per head. Kids man yan o adult. Sulit na yan kasi dito pa lang sa labas ay maganda na ang lugar, gaano pa kaya sa loob. Kaso, nine P M na, hanggang ten P M lang daw pala sila. Kaya hindi na rin kami pumasok sa loob. Nalungkot naman ng mga tito at tita. Hayaan nyo, babalik tayo dito at siguradong makakapasok na tayo sa susunod. Isasama na natin lahat para hindi lang tayo mag-enjoy, pati na rin ang mga kids. Ayan, tamang tingin na lang muna dito sa tarpaulin ng mga tito at tita. Walang iiyak at magugulong sa sahig, ha? Ay, alam ko na. Sumilip na lang tayo dun sa gilid. Tingnan natin kung anong babalikan natin sa susunod. Malawak ang lugar at puno ng ilaw. Malayo pa man ay Pasko na ang pakiramdam namin dito. Samahan mo pa ng malamig na hangin, hindi talaga maipagkakaila na papalapit na ang Pasko. O siya, ayan si Tito Joel, talagang sinilip na ang loob. At dahil hindi namin masusulit ang oras kung papasok pa kami, dadaanin na lang namin ang celebration sa pagkain. At dito kami napadpad. Malapit lang din naman ito sa Fiesta Adventure Park. O siya, pili na, huwag na munang magbilang ng calories at tayo ay magse-celebrate. Kaming mga lalaki ay sisig agad ang in-order. Mukhang mapapalaban tayo sa kainan dito ah. Go lang, ang mahalaga ay magja-jogging bukas ha. Gustong gusto na nilang kumain kaso kulang pa ng drinks yung order namin. Kaya ayan, chill lang kayo, darating din yon. O siya, o siya, haluin na ang sisig. Pag lumamig ay di na maluluto ang itlog niyan. Go, Tito Joel! At nung nakumpleto na ang order, sugod! Talagang gutom na ang mga tito at tita nyo. Eto nga pala ang mga kasama namin. Una, si Tito Joel.
Si Tita Angge, Tita Janina, at ang birthday boy, si Tito Christian. O siya, matagal pa ang pinaghintay namin kaysa sa aming kinain. Sa bagay, galing ba naman sa trabaho at biyahe, talagang magugutom ka talaga. Ayan o, pa-chill-chill na sila kasi mga busog na. Oh, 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 walang aantokin sa biyahe ha. At pagkatapos namin kumain ay ready na kami umuwi. Salamat Tito Christian. Konting picture nga muna dyan. O siya, o siya, tara na sa motor at baka tumalab pa ang antok. Tanong ko nga sa inyo, ano bang magandang panlaban sa antok kapag nasa biyahe? Ilagay nyo nga sa comment para masubukan namin. Travel isn't just about the places you visit. It's about the memories you make along the way. Wow, English! Pero tunay nga naman, ang mga lugar na pinupuntahan natin ay hindi natin masasabing maganda kung dito ay hindi tayo naging masaya. O siya, o siya, ang pamamasyal na ito alaala hanggang sa dulo. Saan pa kaya magandang pumunta para maidagdag sa aming kwento? Tara, pasyal tayo!